Pag pumwesto ka, ilang oras?
Po?
eight hours?
Hindi po. Pag naka fifty-three na po.
fifty-three?
Bibili ako bigas.
Ah, fifty-three pesos!
Hmm.
Eh, paano pag nagtaas yung bigas? fifty-five. Pag naka fifty-five na.
Tapon din po kami ng basura.
Ay, nagtatapon na kayo basura. So, panata ko talaga na kapag meron, kailangan magbibigay. Or kapag walang-wala ka na, dapat nagbibigay ka pa rin kasi iba yung tulong na makukuha mo. Dapat ganun. Kaya kayo dapat inaaral nyo lagi kung paano magbigay.
Sharing.
Kahit kapos na kapos kayo. Tandaan nyo yan.
Sharing is caring.
<laughs> Ano? Ano?
Sharing is caring.
<laughs> Guys, meron tayong mahalagang content for today. Dahil malapit na ang pasukan, nakaisip tayo ng isang magandang charity. Pero kwento ko muna sa inyo kung paano. Kagabi, nagpunta tayo sa isang seven eleven kasi nagutom tayo. At nabanggit natin, di ba, na meron tayong panata na lagi tayo nagbibigay sa mga batang nagugutom. Karaniwan hindi pera, bigas. Uh, kung anong meron sa seven eleven na gusto ng mga bata. Kaya nakilala na tayo ng mga batang yan. Kada pupunta tayo, Queen, Queen, ganyan. <laughs> So kahapon, galing tayo seven eleven, paglabas natin, meron tayong usually na bata na lagi natin binibigyan. At ang sabi niya sa akin, lumapit siya, "Te, pengi akong pera." Since wala naman tayong dalang pera kagabi at napakadelikado na nga ng lugar natin, di ba? Napakarami ng mga kriminal, sakto-sakto na dinadala natin. Sabi ko sa kanya, ah, wala akong pera ngayon. Next time. Sabi niya sa akin, pandagdag lang po ng pang school supplies. So alam kasi rin natin na itong mga batang to, tinitignan natin yan eh. Ano bang ganap ng mga batang to? Hindi natin ini-interview, pero tinitignan natin. So itong batang to, nakita natin na pumapasok talaga. Minsan, may time na pag tumatambay tayo, tinitignan natin yung intellectual nila, yung pag-aaral nila, yung kung paano sila magbasa, nagaganyan tayo sa kanila. So nakita natin itong batang to ay may utak at nag-aaral. So sabi niya sa akin, paalis na ako kahapon, pandagdag lang po ng pang-supply, ng pangpasok. Nagulantang ako na nako, itong batang ito, mag, maayos mag-aral, gustong mag-aral, tapos na mga problema pa, ipanghihingi pa yung bawat notebook, lapis na gagamitin para makapasok lang. Pinatay ko yung motor ko. Ang sabi ko sa kanya, kailangan mo ng mga notebook, Yung mga gagamitin pampasok? Sabi niya, opo. Sabi ko sa kanya, bukas, gusto ko magkita tayo. Isasama kita, bibilin natin ang lahat ng kailangan mong supply sa pag-aaral mo ngayong bagong grade niya. Okay? Ang target natin ngayon is makompleto na para hindi na siya mahirapan yung ah, pupunta ulit siya sa isang seven eleven, tapos manghihingi ulit kasi kulang. So, ang target natin ngayon is mabili na. At ngayong araw yan. So, antabayan niyo po. Ang content pong ito ay hindi para magyabang. Wala man ho tayong pagyayabang. Wala pa ho tayong pera. Okay, saka na ho ako magyayabang kapag pera. Bakit ko to i-content? Dahil naniniwala ako na pwedeng may pagkakataon na isang tao kahit hindi ka ganon kapera, uh, once na mapanood mo ito, ay ma-encourage ka na sa ibang paraan, kahit sa maliit, pwede ka makatulong sa ibang mga bata na nangangailangan para sa pag-aaral. Napaka-importante ng edukasyon. Yan lagi ko sinasabi sa anak ko. Na pwedeng yung makanood ay maimpluwensyahan at maghanap ng pwede rin nilang tulungan. So sa bidyong ito, naway, Panginoon, hawakan mo ang mga puso ng mga nanonood para kahit papano ay makatulong sa bawat isang bata na merong gigil na makapag-aral pero kinakapos sa mga panggastos. Ang gusto lamang nila ay makapag-aral, naway matulungan naming lahat kasama ng mga nanonood. Babalik po tayo. Stay tuned! Kulay green ito? Asa yung pink na writing? Ay, ito, pink na writing. Mang, asa si Mamang? Mang, ano kailangan mo notebook sa'yo? Di ba grade two ka na? <laughs> Di ba grade two ka na?
Kuha ko basket.
Ikaw, mukha ka na?
Wala ko kami.
<laughs> Kunin mo na lahat, ha?
Gusto niya raw po ng tsinelas.
O, kumuha ka tsinelas mo. Kaso yung tsinelas, dapat isa lang, ha? Hindi pares. <laughs> Ganon dapat yun. Pero may gamit ka na. Ah, may gamit ka na. Ay, kumuha. Ha? Ah, bumili ka na? O, kumuha ka ng tsinelas mo. Sige, kumuha ka dyan.
Ba, chinelas ko to?
Ano tsinelas? Pumili ka tara.
Tingnan natin kung ano mapipili. Anong bet mo? Hoy, hoy, bata.
Ano?
Saan ka pupunta? <laughs>
Wala.
Dito ayaw mo sa kabila.
Bili mo.
Be, ito. Ayaw mo to, be? Be. Be, ayaw mo to. <laughs> Ano? Laruan, hindi pwede na.
Isa lang.
Hindi na, mag-aaral ka na. Tama na yung laro-laruan. Be, pumili ka na lang, ha? Ay, ang ganda naman ito. Kuya, meron kayong bra? Mag-bra ka kaya? <laughs>
Dito po tayo ngayon kung saan matatagpuan.
Tingin ko kailangan ko ng ah, ganito kadaming crayon. Ayan. Kasi lagi siya nawawalan eh. Isang araw lang crayon eh. Ano? Ingatan mo yung mga crayon mo ha.
Oo, tsaka ito.
Hindi pwedeng ganon. Yung pag-uwi mo wala na kagad lahat. Hindi mo pa naman kailangan yung ano.
Tsaka ito. Play-Doh.
Hindi ka na mag-play ito. Bawal laruan ngayon.
Sabi mo pwede.
Ang rules natin, bawal laruan ngayon eh. More on school supplies tayo eh. Bukas kagad?
Sabi mo bawal ngayon, kaya bukas.
Ganda. <laughs> Bawal ngayon, bukas na lang.
And the next day bukas.
Bolo ako dyan.
Nasaan ba si Mamang?
Aba, kay mamang ka pa manghihingi.
Love niya ako pero ito hindi.
Ay. <laughs>
Nasaan ba si Mamang? Bilhin mo ko isang laruan.
Mang, nabili ko na yung mga notebook mo. Kulay pink pala yung grade two eh.
Na?
Ito lang ba kailangan mo?
Bilhin mo ko isang...
<laughs> Ano sabi ni Mamang? <laughs> Ha? Ano sabi ni Mamang?
Tag one hundred.
Tag one hundred lang. O babantayan kita ngayon. Kung tag one hundred lang mabibili mo. Sabi ko sa'yo, bawal ang laruan eh.
No.
School supplies lang. Nauto mo na naman si Mamang. Ito na lang ako. Maganda to oh.
Ayoko.
Huwag na.
Diba?
Tingnan mo, mas matagal ka pa sa pagpili ng laruan kaysa sa pagpili ng kailangan mo sa school. Pakagaling mo.
Oo nga.
Oo nga eh. Oh, wag na. Ayaw mo ba to? Maganda oh. Sige, ikot.
Hindi ako makahanap.
Aligaga oh. Sa akin, bawal yan laruan. Santo, sinasabi ko sa'yo.
Vlog ka na naman. Vlog ka na naman.
Ano yan? Patingin. Ano yan?
Oh, vlog ka na naman eh.
Worth magkano? Sabi ni Mamang one hundred lang daw sa'yo.
Oh, worth one hundred lang.
Patingin, patingin. Patitignan ko muna.
Oh, binigyan.
Ay, titignan ko. Isa. Nauto mo na naman yan si Mamang, ah.
one oh five.
Oh.
Sabi ko worth one hundred.
Oh, one oh five. Saan yung five mo?
Oh, one hundred din yun ah.
Oh, anong one hundred? one oh five lang yun.
Hindi sa basket. Ano ito makita?
Ay, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa siya, oh. Iba na yung talon. Kuya, meron kayong ano?
Ay, ano ba?
<laughs> Meron kayong pimple. <laughs> Dito sa'yo lahat. At titignan natin na. Nak, doon yung basket natin. Ayun, oh. Ayun, basket. Tignan natin kung swak tayo sa budget. Okay, unahin muna natin ito. Yan, mga kailangan talaga. Ay, asin notebook. Ito, kailangan to. Index card. Tapos, ito, sa kapatid daw niya, sinama na niya. Sama na natin yun. Ito. Ito. Mga papelch. Sama natin. Oh, ano to? Ba't iba kulay? Be, ganito talaga papel mo? Ah, hindi siya intermediate pad? Swak na to lahat. Tapos ito kanto. Tignan, sukat mo to. Sakto. Tapos ito, crayon mo? Okay. Tapos ito sa kuya mo. Okay, sama na natin sa kuya.
Barbie girl!
O, tara na.
Tara na, uwi na tayo.
That's okay. That's fine. Yung sombrero sa'yo? Sa'yo yung sombrero? Nak, ikaw, nak. Asa yung sa'yo? Nga wala ka nabili? Basket. Kung yung basket natin doon. Ay, ay, ay. <laughs> Okay, okay na to. Etong sombrero isa sa'yo, be. Tag-isa kayo? Okay. That's good. Ang budget lang kasi natin ngayon, five hundred. Tingnan mo five hundred na yan. Ha? <laughs> Tingnan mo five hundred na yan. Magsalita ka. <laughs> Sa susunod na mga laruan, anak ha. School supplies, importante ang school supplies. Pag naglaruan ka, mababawasan ang ano mo, notebook mo, oh. <laughs> Ma, ganyan talaga kay Sandro, ma.
Crayola.
Two days wala na. Five days wala na. Ang ginagawa ko, binibigay ko sa teacher.
Meron.
Teacher nagbibigay sa kanya pag wala na. Pati pencil, no, nak.
Mommy!
Pag makakasalubong nyo yung dalawa, ayan. Tawag nyo dito sa isa, kuya. Dito, tatay. <laughs> Ha, kailangan gumagalang kayo. Tatawagin nyo sila sa labas, gano'n. <laughs>
Mommy!
Nilibre mo pa kami ng Master Siomai. Ang dami kong binili, oh. Baka libre mo pa kami. Kuya, sabi ko, school supply, oh. Merong mga pang bomba ng kubeta dito. <laughs> Kay mother. Charity din siya. <laughs> Number four lang. Ma? Kuya, ba't wala kang bra? <laughs> Kuya, bumili kayo ng bra mo, kuya. Na, ay, pogi mo naman. <laughs> O, di ba yan na yon? <laughs> Kain tayo siomay, be? Kain tayo siomay. Pat! Pat!
Saan yung kuya?
<laughs> Ano?
Yung kuya.
Kuya. <laughs> Yan si kuya. Si tatay nasaan?
Kasi sa amin. Hoy, mais ka.
Si tatay. Ah!
Lalaban ka.
Manager?
One, two, three. Uy, ako
Jilangot pa. Kaya mo ba? Pwede ba madali natin? Ganito. Ang pag pumwesto ka ilang oras?
Oh. Pag na...
eight hours?
Hindi po. Pag naka fifty-three na po.
fifty-three.
Bili ako bigas.
Ah, fifty-three pesos.
Hmm.
Eh, paano pag nagtaas yung bigas? fifty-five. Pag naka fifty-five na. Ano yung araw-araw? Araw-araw? Hindi.
Minsan lang.
Minsan lang, no?
Tatapon din po kami ng basura.
Ay, nagtatapon na kayo basura. Naalala mo mang si Mark, yung isang binibigyan natin? Siya naman seventy-six. Pang-ulam daw at saka pangbigas. Si Mark. Ah, may mga ano kayo, kunyari mo. Pero kaya minsan lang kita nakikita kasi fifty-two lang ang target mo.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Ah, lima. Tapos lahat kayo nag-aaral.
Opo.
Buti hindi kayo tinatamad mag-aral, no? Ikaw sa yung dating nagjo-duty ka, sa isang duty mo, ano yung pinakamalaking nakuha mo sa isang araw?
one hundred twenty-three.
Ha?
one hundred twenty-three lang, may kasama ako, may kaagaw.
one twenty-three? Ayun ang pinakamalaki na?
May kaagaw ako eh.
Ano yung hati pa kayo?
Hindi.
Ano paano kaagaw? O hati kayo dyan na gano'n? Sabi nung ano, nagbigay.
Hindi, kanya-kanya kami.
one twenty-three. Ikaw pinakamataas mo? Pinakamataas mo sa isang araw?
Yung binigay mo po, two hundred.
Ayun, yung pang Donsi. <laughs> Tinanong ko siya dati. <laughs> Hindi, tatlo ata kayo nun, no? Sabi ko, anong gusto mo ikaw? <laughs> Yun si ano, si, kasama mo si ano? Oo, si Archie. Bigas nga daw. <laughs> Oo. Tapos yung isang matanda. Sino yung matanda doon? Minsan nandun siya eh. Meron naman may seven eleven doon yung papunta kina Sandro. Alam mo, dalawang matanda. Kaso ma, mangingi sila. Umiinom ng alak. Ay! Tapos yung, malasing eh.
Ba't mo alam? Kita mo?
Yung pera.
Alasing.
Mga bata pa.
<laughs> Tanda na, dalawang matanda.
Lalaki?
Oo. Mga lolo na talaga. Mga lasing. Yung mga umiinom talaga.
Okay lang kung sigarilyo eh.
Oh, sabi ko, ay hindi, panginom nyo lang. Ay, may hinabol ako. <laughs>
Ayun na yung tinuro mo, ma.
Oo, sabi ko sa'yo kahapon, nangahabol yung dalawang yan. Pag yung mga lasing yan, hiningang ka, hindi mo nagbigay, sumagot ka, habulin ka niyan. Nabol ako, simula ngayon, ay, hindi ko kayo bibigyan ka. <laughs>
Phobia eh.
Hello ko, mga lasing. Hindi na pa tayo magkakasama, hindi ko alam mga pangalan niya. Ang pangalan mo?
Ron Ron po.
Ronan, ikaw?
Cyrus po.
Si Cyrus, magkapatid kayo. Tatanungin ko kayo, kakain kayo sa Jollibee, order kayo. Ano yung pinakagusto nyong kainin?
Hindi ka kasama.
Ha?
Hindi ka kasama.
Hindi, iti-take out natin. Tapos,
Ha?
eh kasi alam mo, iwan ko dyan yung box sa inyo. Gusto nyo, iwan na lang dyan yung box. Kaya nyo naman ata yung box eh. Diyan na lang kayo kumain kung gusto nyo. Kaso, order muna tayo para sure kung yun yung bibili nyo, yung gustong-gusto nyo talaga. O kaya, pasok na lang din tayo sa loob. <laughs> Sabi pala traffic dito.
Ba't ang bait mo, Ate Omay?
Ha?
Ba't ang bait mo?
Kapag mabait ka, pagpapalain ka. Meron ako eksena na kunyari, ang dami kong bayarin, tapos yung ang sakit na ng ulo ko, yung maiiyak ka na sa mga problema mo. Di ba may ganyan ako? Ang pinakagagawin ko lang, kung papansin mo, umaakit ako sa seven eleven nun, doon ako nagbibigay. Kasi yung pagbibigay, iba yung blessing nun kapag bumalik sa'yo.
Kaya ang ginagawa ko, may mga time ako, meron akong credit card na babayaran na sobrang laki na hindi ko alam kung saan ko kukuhanin. Tapos meron ako, wala akong cash, wala na akong pera sa bangko. Meron akong three hundred fifty pesos sa GCash kasi yung three hundred fifty pesos ko sa GCash ko, umakyat ako dyan sa taas. Yung mga sinasabi ko sa inyong batang taga doon, pinaglilibre ko yun. Sabi ko, ubusin lang natin to ha, pero wala na akong pera. Then pagbalik nun, dun, nagkaroon ng mga message sa akin mga bangko, pinapautang nila ako, walang tubo. Ganon. So panata ko talaga na kapag meron, kailangan magbibigay. Or kapag walang-wala ka na, dapat nagbibigay ka pa rin kasi iba yung tulong na makukuha mo, dapat ganon. Kaya kayo dapat inaaral nyo lagi kung paano magbigay. Kahit kapos na kapos kayo, tandaan nyo yan.
Sharing is caring.
Ay, <laughs> ano? Ano?
Sharing is caring.
<laughs> Bakit ka nag-aayos? <laughs> Ah, kaninang tanong ko sa'yo, magkano yung natanggap mo na pinakamalaki sa isang araw?
one hundred twenty-three.
one hundred twenty-three. Ikaw magkano? two hundred. Hindi tayo laging may pera kasi hindi naman laging meron, ha? Tandaan yung dalawa. So minsan, makikita nyo ako, minsan wala talaga akong dalang pera noon. Okay, so iintindihin nyo yun. Pag, pero pag minsan meron, go lang. So ngayon, tapos na yung school supply nun sa'yo. Kumain na kayong dalawa. O, ibibit natin ngayon yung pinakamataas mong nakuha. Gagawin natin five hundred. Okay? Tapos ikaw naman, bibigyan na kita ng five hundred. Kaya five hundred kayong dalawa. Kayo nang bahalang bumili ng bigas sa inyo. Ang isang araw, okay? Kaya ako sa'yo ginanahan talaga. Kasi nung nagbasa ka sa seven eleven nung nakaraan, nakita kong may, sabi ko, ah, nag-aaral talaga to. At nakita kita naka-uniform, ha?
Dati, papasok kami. Bago kami pumasok, humingi muna kami sa seven eleven para may pambaon kami.
Ay, umaano muna kayo para may baon kayo. Sobrang hirap ng buhay, pero kapag natutunan nyong mahalin yung pag-aaral nyo, aangat kayo pati mga kapatid nyo. Huwag kayong gagaya sa iba na nandyan tapos may bisyo. Huwag na huwag kayong tutulad sa iba. Ikaw na na, minsan naabutan mo ko sa seven eleven, hindi.
Nakita na po kita.
Pero hindi kita binibigyan, no? Kasi medyo matanda ka na. May ganun akong rule.
Mahihain kasi akong ganito.
Hindi ako, ba't di pa bumili sa'yo?
Hindi, ay busog ako. Kasi sa mga susunod niyan, kapag nalaman ko may honor kayo, oh, kahit anong gusto mong pagkain. <laughs> Hindi tayo more on laruan kung papansin nyo. Hindi talaga ako, kahit anak ko. More on ano tayo, yung mga kailangan talaga, ha?
Hindi na kaya.
Uwi na.
Ayoko. Bakit ba? Nakita mo ngayon kabaliwan ko, di ba? <laughs> Ah, debit ko na yung five hundred mo, tapos bigay mo sa kanya yung five hundred, ha? Ah, magbabay na kayo. Bye-bye. Kumain na kayo. Ayan, madlang pips, nakauwi na tayo. Iniwan na natin sila dahil nangangasim na tayo. <laughs> Bigla kasi silang dumating, kasama yung kuya niya nang hindi pa tayo prepare. Kaya nilaban na natin kasi maghintay masyado yung mga bata, kawawa naman. Iniwan ko na sila doon sa Jollibee para makakain sila. At pinayuhan ko na sila off-cam about pag-aaral na napaka-importante niyan. In-explain ko rin sa kanila na ano yung disadvantage kapag hindi nag-aral. At kahulugan ng pagtutulungan lalo-lalo ng mga magkakapatid. So happy tayo dahil kahit papaano meron tayong natulungan kahit sa konting paraan. At again, hindi ito pagyayabang. Ito ay para makihikayat ng mas maraming tao na sa simpleng pamumuhay na meron tayo, may chance na pwede tayo makatulong, mapagaang yung mga taong nangangailangan ng kaunti lang naman. Sana naka-encourage tayo uh, sa mga katulad natin. Kahit papaano ay hindi danas yung mga paghihirap, lalo-lalo na itong mga batang ito na nanghihingi sa kalsada para pambili ng bigas at lalong-lalo na mga gamit pang school. Mas pagaanin sana yung mga pagsubok sa kanila para kahit papaano makaangat sila sa buhay, matulungan nila yung kanilang mga magulang. Thank you sa inyong lahat, sa inyong panonood. Salamat!